Ano
Yeah. Wala nang hugasan. Harap.
Ito lang yung itim.
Naka.
Sarap pati. Malat-alat na matamis-tamis eh.
Hindi, bahala sa boss.
Ano, sige.
Tingnan mo. Ikaw nang pwede mo ba? Ano? Ang laki. Ay, ulo, ulo. Boss, ulo, tagay mo na. Oh, patay. Yee! Ayan po mga kaibigan, at marami nangunguha dito ng kung ano-ano. Ay, may hawak siyang uwit oh. Pero po si nanay, ano kaya yung kinukuha niya? Pwede palang manisi din eh. Eri po ang talaba, nakawala kayo. Ikilaw natin.
Talaba?
Oo. Talaba yan, laki oh. Huhu. May talaba kami nakita, ang laki-laki.
Ang laki nga.
Ang laki oh.
Ha?
Laki.
Nakakaya?
Oo, talaba yan eh. Hindi ko lang sigurado kung kinakain, pero yan, talaba yan.
Ano yan?
Talaba, boss.
Talaba?
Eh, ikaw ang may alam din na sigurado eh. Ayan, boss, oh. Ere.
Parang kabibi.
Hindi ba talaba yan?
Hindi talaga.
Iba yung kabibi, di ba nakalagay yung kabibi sa lupa? Oo.
Pwede, baka nakakain eh.
Laki. Kinakain yan.
Baka kayo din dala.
Tigas.
Tatanggal na, tatanggal na.
Talaba nga.
Talabang malaki.
Paano pa nalaman talaba yan? Eh, yung, asa kinapita? Ay, dito meron siyang buhay, ano. Hindi, mamamatay na ito.
Hindi pa eh. Hmm?
Talaba yan, talaba, boss.
Talaba.
Talaba.
Ayos. Eh, ano yan ah? Pati ka, ha?
Saka nahuli ni Nini.
Sahang, sahang.
Nahuli ni Nini.
Tingnan ako. Ano yung huli mo, ate?
Wala pa oh. Ito pa lang.
Nako, ikaw naman pala mapili ka eh.
<laughs> Si Nini ho nakahuli niya.
Oo, oh, laki sang nga. Iyaw natin mamaya, basagin natin.
Hindi ito atin.
Ay, hindi ba atin yan? <laughs> Akala ko ba ate? Ihawin natin.
Hindi, sa kanya yan. Ah, bigay niya.
Pero nilako namin, oh.
Ang dami na yun.
Sukid sana eh.
Nakakain yan?
Oo.
Kinakain ba yan?
Oh, malaki ang ano niyan.
Eh, kunin mo.
Yung gulok.
Alin yan?
Meron, perang gulok. May sa mano.
Ha?
Meron din yung urchin na.
Na ito.
Pagka ba ganyan kinakain, ay, yung ganyan kalaki, ganyan kalaki.
Ay, hindi man yan.
Hindi, sanay sa dagat po yun eh.
Salungo.
Sige, sige.
Salungo. Dapat yung isa.
Alin dyan?
Pero boss, kunin mo. Kung kinakain talaga at matesting.
Masakit yan.
Hindi, sanay rin eh.
Uy, ang dami niyan dyan. Oh, nadaanan.
Ayo, may laman nga. Boss, kinakain nga yan. Ang dami laman, oh.
Salungo.
Ayan, oh, laan, taba, oh. Boss, kain tayo.
Salungo.
Alin?
Pag hindi tayo na, ay, ang taba-taba, boss. Kaya pala kinakain, oh.
Ala, higang-higa naman nga ni
Salungo, dami-dami dun oh.
Hindi, ibang klase yun.
Makapatin. Ako makakapanin yan.
Tikman mo.
Ayan, oh.
Kuya, picturean mo nga doon.
Malalaki ang kanya.
Marami din.
Alin?
Diyan, ah.
Hindi, hindi. Hindi lang doon. Pasama-sama ng picture.
Ay, sarap, boss.
Ang ganda ng video.
Tikman mo.
Hindi ba tayo ma-hospital?
Hindi.
Boss, ako titignan ko kayo ng Mark.
Tikman mo eh.
Boss, hawakan mo muna.
Ay, buhay pa ba?
Nanunuso kong walang iya, oh.
Mahirap ang tayuan pala niyan.
Yan. Hindi matusok na lang ako rin eh.
Ano lasa?
Nasa si Arkin.
Ayun o, ayun.
Lang si
Mahal.
Yan.
Ay, daga.
Pili ka na.
Ano lang.
Boss, napakasarap.
Oh.
Dami ako maparte mo ga.
Ayoko na, dahil ko na nakain eh.
Ayun yan.
Hindi ka ma-hospital, dyan mo.
Hindi, dahil ko na nakain yung ano. Doon kanina.
Lang si Malaki ang sarap nito.
Sarap po.
Ano naman?
Ang sarap. Naku, patayo naman pala ginawa ang video.
Patayo.
Dapat pahiga. Ibali naman na, boss. Iba sarap.
Yung mga
Ha, kunin mo, pati mo si Mark.
Ayoko.
Mark, kumain ka!
Ay, dahil ko nakain doon ano, yung ano. Ito yung kinain na natin, sa harapan na.
Ay, napakalaki pala.
Ate?
Yung bilog.
Yung bilog niya?
Ah.
Ayun na, boss, ang laki puti, oh.
Ano?
Hindi, kaya natin.
Baka masugatan ako eh.
Beng. Ikaw lang pala eh, matatakot yan eh. Ka natatakot.
May ano sana, nang sarap niya.
Ay, yung pala ang maputi na yan ang kinakain na niya.
Ayan, pwede ako.
Hindi law.
Kaya pala yung iba yung basag doon sa kwan ano.
Huwag daw yung itim.
Hindi law.
Huwag daw lang yung itim.
Aling wag lang itim.
Huwag daw lang yung itim eh.
Huwag lang, yan lang ano, yung
Yeah. Wala nang hugasan. Harap.
lang yung itim.
Naka.
Sarap eh. Malat-alat na matamis-tamis eh.
Hindi, bahala sa boss.
Ano lasa ka?
Sige mo. Ikaw lang pwede mo ba?
Malasa?
Kung masarap, napakasarap nga, Mark. Kaya mo kumain.
Buhay pa rin pati kwan oh.
Nga.
Masarap pa na, boss.
Sarap nga tayo.
Ayan o, si Mato, si Manong.
Pag naluto to, ewan ko lang kung ano,
Tumikim na ako.
Ayan, napakasarap eh.
pag naluto to, doon mo maano yung kanya.
Mas masarap.
Ay, mahirap na manguha pag akin.
Hindi, ang style dito pag nakuha mo, Yung mainit na gaganyan para matanggal yung ano.
Ano ba itsura ng balat pati nga, boss?
Ito, sea urchin.
Paano siya hindi? Paano siyang makikita yung siya yung?
Yan, nagalaw-galaw lang.
Eh hindi, may malalaking mahahaba eh.
Ganun yun na rin yun, malaki na rin.
Ay, rin yun. Eh, bakit mo kinuha yan?
Malaki eh.
Ah, pag malaki, maraming laman, no? Ate, ano na, kuha mo?
Isa ho, isa hong maliit na ganito.
Sahang. Saan nyo nakikita? Nakalatag lang o binubuklat nyo?
Naka, ano ho, nakagayan baga siya.
Kita, ay, nakagilid.
Uh-huh.
Eh, kaya pala hindi kami makakakita. Hinahanap lang namin na nakalantad eh.
Babaklat po kayo.
Ah, binubuklat.
Oh, ang nakakain, oh.
Ano nangyari? Ano nangyari? Ano nangyari?
Ayan o, sili.
Yun ay.
Ha? Ano yan? Ano yan?
Umang.
Ay, umang ba to?
Akala ko ba naman marunong ka?
Kuya, tingnan mo itong huli niya, oh.
Pogi! Punta ka kayo eh.
Ano yan, mama?
Oo. Ito.
Patingin niya huli mo, Pogi.
Mayong huli mo.
Alin may kima.
Ayan, oh.
Wow! Laki!
Yung malaki.
May nakuha ko na.
Oo.
Bata ka naman, bayaran ko.
Ayan, kuya!
Ayun, oh. Yun.
Ano yan? Ganutan. Ay, ganutan.
Bata, bili ko na lang to.
Ha?
Ha?
Ay,
Bibili ko na lang.
O, inaalis lang ang ano niyan, yung mga
ang laki oh.
Ayan yung kinakain na ano.
tinik-tinik.
Ito, hindi mo nakakain ito.
Oo nga.
Boss, kinakain yan?
Nakakain niya na.
Naalis lang
Alaga mo muna, kuya.
Oo.
Alaga mo muna to. Alaga. Tapos alisin mo yung tinik bago mo agatan. Ang sarap.
Lalaga.
Yung may dilaw.
Ano gagawin natin dyan? Luluto natin.
Adobo yan.
Oo, lagyan.
Boss, kunin mo na ba ito mo. Oo, si boss, dami huli oh. Igot.
Ay, walang alag yan. Dapat din sa tindahan.
Eh, ito boss, kinakain talaga ito.
Yan. Kuya.
Oh, baka makakita tayo sigat. Oo,
Ano yun?
May nakuha ko na itong malaki, hindi ko kinain eh.
nakakain din yan.
Ganyan kalaki.
Kinuha niyo.
Yan.
Kinuha ko naman, pinatiyo.
Ayun, lagayan.
Papicturan mo sa kanya. Bilis.
Ay, doon sa timba.
Eh, ilalagay ito ng ano.
Ah. Kuya, galing oh, para makita mo. Ayan, oh, nakasuksok.
Eh, hindi nga na yung makikita.
Ayan.
Oo nga, parang bato eh. Oh.
Eh, paano kayo makakita niyan eh?
Oh.
Kunin mo, boss, kunin mo.
Ayan. Kuni, kuni.
Baliktad mo, baliktad mo.
Oh.
Ah, picture kita.
Ito na, plastic, yung mga ano yan.
Hindi, mabubutas ito.
Picture kita po. Ayun.
Ang layo mo.
Ito po yung mga expert ng lokal na nanirahan dito. Boss, anong lugar to? Misong. Oo, oh, di mo nga.
Halot lang, ulam na yan, mamaya.
Kami, wala pala talaga kami makukuha dahil nakatingin lang kami nakatingin eh. Hindi kami bumubuklat. Meron po si ate, marami. Ang diskarte pa talaga binubuklat yung bato, ano ate.
Parang
Ayun, dami huli oh. Picture ko nga. Ang ligaw, oh, kinakain ba yan?
Ay, oho, nakakain ho yan.
Eh, kunin mo na.
Ha?
Kunin mo na.
No, nakakain.
Kuni, kuni.
Kunin, kunin, kunin. Sarap ba yan?
Hindi mo nagpangsipit yan, baliw.
Eh, eto.
Ay, ay, hindi.
Maganda pala talaga binabaliktad yung bato, ano? Ning, kaya mo huli.
Wala nga.
Ba? Tuyo, mga shell, oh, mga susundalaga ba? May lapo-lapo ka pa yata nahuli. Ay, ano? Yung lion fish.
Ay, yung malaki oh. Kinakain pala yun ay, malaki na yun oh. Ay, ay.
Yan.
Oo, oh, kinakain. Kakakain lang namin dun eh.
Yung itim na yun.
Oo, sea urchin.
Ah, kain na yan.
Oo, tara, kain natin. <laughs> Uy, laki igat oh. Pinaga ano.
Kinagat?
May nakatang kabibi oh.
Sa buntot mo anuhin.
Ito pang kagat yan.
Buntot, sa buntot.
Yan, hindi kakatin yan. Ito eh.
Yan!
Hawakan mo sa leeg, di naman nangangat yan. Eh, ba't kaya kinagat ako? Eh, hindi.
Ay, oh. Ay, oh. Oh.
Nangangat nga yan, pero di ako kaya kagatin yan. Siya lang kasi sa hawak eh.
<laughs> Ang daming taga na tayo.
<laughs> Ay, malikot yan eh.
Oo, na eh. Galit na yan.
Malapit na.
Boss, nung tinuruan mo kami kumain ng Archie, kumana naman kami doon isa.
Ano, lakad na doon sa...
Ah, may ata.
Kunin natin, kain natin kainin.
Eh, lutuin natin, boss. Lutuin natin yan.
Ah, ano kinakain ba? Ay, nawala na.
Basta, ano pag niluto yan?
Ah.
Wala sa ano eh.
Ano, kain nyo. Ah, ito, sarap to, ano. Ay, ano lang, tikman natin, di pa ka nakakakain yan eh.
Kanina kagabi mo na nakatano ko. Lalaki ng igat.
Uy, dami na namin nakuha. Oh, bibigyan ko lang. Buhay pa ba?
Oo.
Baka kasi mamatay eh.
Oo.
Kaya pa mo.
Oo.
Ay, buhay pa.
Ano yan? Yung pa magandang ano.
Uy. Nakain yun. Ay, lagyan sa tubig, boss.
Ano ito?
Iniilag mo sa ilalim, may tubig. Para hindi siya mamatay. Ano ba nangyari? Uy! Igat ba? Dalawang igat, no? Hawakan mo sa ulo, pogi.
Wala na akong ulo.
Ha, tinanggal na ba? Igat, oh. Oh, dami na namin huli, oh. Uy! May mga diskarte talaga, boss, eh, ano?
Nabalik ko pa dito. Lalo ng bato eh.
Ay. Dakmay mo na.
Ay, nahangat yan.
Hindi, tagay mo, pukpukin. Teka, teka, teka. Ah, ay, ulo. Ah, patay. Pukpukin mo lang mo to. Kunin mo na, takmay mo na. <laughs> Basta takas, takas, takas.
<laughs>
Okay na. Takay mo na.
Kaya pa muna ba?
Ah, tama na, durog na durog naman, boss. <laughs>
Lagi ah.
Halata. Halata hindi marunong sa ari. Ano?
Igat, igat. Ang laki.
Ang laki.
Ang laki po.
Ay, ulo, ay, ulo.
Ay, sa kabila.
Boss, ay, ulo, tagay mo na. Oh, patay. Yee!
Ang gulat ko. Magbuklat ka.
Ah. Ang dating igat na huli.
Sabi ko, igat.
Nakakita na eh.
Kamay mo na po, hindi. Patay na yan.
Patay na yan.
Ulo to, mayan. Maganda talaga yung sila ito ka.
Ay, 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 ganyan.
Ay, igat, oh, ay.
Ay, ano yan?
Ay, ano yan?
Mahaba.
Eh, ba't gumagalaw, ah, pare? Ano pare, boss?
Ay, malambot lang.
Hindi mo kinakain to.
Ay, ito yung laki si oh.
Sige.
Oh, ano mo?
Yeah, may pugad. Ano ba yung kulay green na yun?
Ay, anak niya yun.
Pink?
Buntis eh.
Ah. Ang laki ng igat na yun.
Oh, shell yan, boss. Tungkapin mo, tungkapin mo. Ayan. Ah.
Mm. Ito?
Ay, masarap, oh.
Sige nga to.
Pula eh.
Yan ba yung kinakain na talangka?
Walang katong?
Oh, yung kulay pula.
Ay, binubuhay ko na, ko na. Hindi ba yan yung may lasa?
Aha.
Naku po, si Manong, oh. Minata ba yung talangka sa loob? Dito maraming danggit sa gabi. Ano ba nakita nyo? Sihi. Ah, talaba! Kala ko na tinatagaan nyo.
Hindi ang talaba yan. Bukod ang talaba yan.
Ha?
Bukod ang talaba. Yung talaba eh, bukod ang balat.
Ayun, oh. Pwede kainin yan eh, no? Okay, kainin mo na. Kainin mo, hilaw. Oo nga.
Yung mga hilaw.
Ay, sinasanay ka nga mandirigma eh, ikaw naman. Ay, kunin natin yan. Kakainin ba, lutuin ba yan?
Yan, apait.
Ano yung ginawa nyo?
Yung pinakang pangkapit lang.
Ay, yung laman lang, ano.
Yung pinakang pangkapit niya.
Eh, yun ang masarap. Kinakain pala sariwa yun. Hindi, pinakain nyo kami ng kape. Ay, manong mo. Ito, kinakain to. Oo, oh, yan oh. Tingnan nga, kasasama ko sa mga marunong manguha. Natuto ko marunong manguha na rin. Manong, pakihawak nga po, ere. Nagbibideo lang ako. Eh, talaba rin. Pagkatagalan na yun, matututunan ko na lahat yan. Ayan ako. Laki na lang yung igat. Oh, laki ng katawan, oh. Oh, laki.
Uy, ang dami oh. Hindi pa ako nakahuli sa pana na yan eh. Puro gabaraso lang ng bata huli eh.